Pumunta natin sa parang Ray at ating yayabangin. Ulgum! Ang parang Ray, oh. Hi, Ray! Luto lahat ang paninda mo ngayon, ah. Madami, ah. Ang daming tao, mukhang mga mukhang tae, ano.
50 lang sa kilo.
Pag pagkitripan yung barangay tanod, oh. Nag-uusap, oh.
Malabo ang camera.
Hindi mo narinig ang cellphone kay paring Fred, are. Ating vlog, ha? Hindi naman na rin napuputol basta-basta. Nakakita lang kayo ng chicks, di kayo mga ganyan, ano? Tuturuan ba ako ni paring Ray ng mali? Eh.
Tinula ka na ako, daming dahon sili.
Dahon sili mong, ay, luyot na. Pare Kaber, uwi ka na?
50 na lang.
Papahuli na kita. Binibidyoan lang kita. Aring aking kumparing Ray, dinalaw ko din eh. Dinadayo ko pa ng kwentuhan. Hindi naman magkapiyara sa iyo.
Diyan sa hindi na sa kay Baboy na talaw.
Iikutin ko din. Wow. Kita nyo, kalawak ng palengke, no? Puro laganan din eh. <laughs>
Ba-vlog ka ga?
Oh, tuloy ang video natin yun. Huwag mong takip ang mukha nun, no?
50.
Ano? Kaso ng lalaki. O ha. Kaya akyat muna tayo sa taas. La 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 la. Yan ang ate ko, ang ingay. Ay, kadaming tao. Viral kayo sa akin, viral kayo ngayon. Viral kayo, naka-video kayo ha. Lahat kayo, huli kayo. Walang gagalaw.
Aba, ako nga? Ako?
1 million views na, ang cute nyo.
Lagi sa
Yee! <laughs> Kita yung mga mukha nyo, ha? O, kakaunti na, kakaunti na. Ang talong ng nanay. Kagaling magait ng nanay. Ayan, serious mode yung nanay, oh. Oh, okay na.